Hello guys, it's me again, Analyn Tiwado Mix Vlog. Pupunta tayo ngayon sa ano guys, sa ating munting bukid. Yan, ito yung paligid ko guys. Tingnan nyo, punong-puno siya ng ano, ng mga, tawag dito, yung bagong ano, tubo na ano, tubo. Tubo yan guys. Tawag dito, sugar cane. Ito yung ano, daanan papuntang bukid natin guys. Tara na't samahan niyo ako ha. Dadalawin natin yung ano guys, yung mga pananim natin ng mga saging. At saka yung mga iba pa natin mga pananim doon guys. Magkukuha din tayo ng ano, ng papaya at saka mangga. Kasi namumunga na daw yung mangga natin doon. Yan. Kasama natin yung mga aso, yung ano, si Brownie, si ano, si Iday, yung itim, tsaka si Pakyut yung brown. Yan, yan, yan. Si Pakyut yan guys. Ganyan talaga pag pupunta tayong bukid, dapat may kasama tayong mga aso. At saka ito naman mga aso, pag aalis na, alam nila at pumunta ka sa bukid, talaga kasama sila guys. Kasi itong mga ano kasi mga aso, sila yung ano, nag-uuna sa daan. Baka kasi pag may ano, may mga ano, alam mo na ahas, di ba? Yan guys, ito. Ito yan guys. Malapit lang naman ang farm natin. <laughs> Hindi naman farm, munting farm lang. Bago tayo pumuntang Kuwait, may tinanim tayo ng mga saging. Yun, malaki na kasi 2 taon na. May bunga na din siya guys. Yan. Tingnan mo yung mga aso ko. Talagang nag-uunahan sila <laughs> pag kasi tinitingnan nila baka may ahas, o diba? Para safe naman tayo. Yan siya. Ayan yung mga saging natin mga tinanim guys. Bago tayo umalis dati. Yun. Makikita nyo na. Diba? Ang saya pag yung tinanim mo. Nakikita mo na. Ayan. Ayan sila guys.
Oh, ito talaga, ganito kasi dito pag yung lupa, yung parang patag na patag, yung sugarcane o tubo talaga yung tinatanim namin guys. Yan, yan na naman yung aso ko. <laughs> Si Pakyat yan. Pangalan niya guys. Siya talaga yung sine-check niya kung safety bang daanan. <laughs> Ayan, di ba yung ano, saging natin, may bunga na siya. Ayan, may bunga na siya guys. Ilang buwan lang ibibenta na natin yan. Ito yung ano, yung malaking puno na mangga. Yan. Yung mama ko pa nagtanim yan guys, ngayon nandyan pa siya. Wala na yung mama ko, pero yung mangga na tinanim niya sa lupa ko, yun, dyan pa din. Di ba? Yan, ito pala yung mga saging natin guys. Tsaka yan, may mga bamboo, yung kawayan ba? Alam niyo yung bamboo guys. Yan, may bamboo. Kumpleto yan guys. Kung gusto mong magtayo ka ng kubo dito, may gagamitin kang ano, kawayan. Yun. Tsaka yan, oh, yung mga saging natin. Diba? Ayan, may mga bunga na din siya guys. Ayan, diba? Oh, yun. Ayun, yung isa pa. May isa pa guys. So, may maibibenta na tayo pag ano na siya. Pwede na siyang ibenta. Ay, pa-cute. Cute si pakyut ko. Yung aso ko na ano, simulat maliit, yung ilang taon na yan. Ang bait-bait talaga ng aso na yan. Yan si Sunny. <laughs> Ah, diba? Ay, sunset na siya guys. Malapit nang gumabi. Kaya bilisan na natin. Oh, diba? Kuha tayo ng ano, ng papaya dyan. Oh, ito yun, yun. Diba ang bilis lang? Pag nung dati, tatlo kami ng anak ko nagtanim yan dito. Bago ako umalis. Yun, madami na siya. Ilang beses nang ano, binibenta ng mga kapatid ko yung mga bunga ng mga anak ko. <laughs> Ayan, pupuntahan natin yung papaya. Ito pa din, oh, ito pa siya, oh, may saging na siya. May bunga na siya guys. Yan, may kape, di ba? Pa-cute.
May kape yan guys. Yan mga kape, ganyan. Pag ano kasi, pag tawag dito, yung bangin, yung sa ano pa guys, lugot. Yan, kuha na tayo ng mangga. May mangga kasi dito, yun. Pero ano pa siya, yung bata pa na mangga yan. O, diba? <laughs> Ayan, nakakuha na tayo ng mangga. O, diba? Ayan. Sabi ng mga aso ko, tayo na kasi parang gumabi na. Takot kasi ang mga aso sa ano guys, pag gumabi na. Lalo't kasama yung mga amo nila kasi ayaw din na matakot yung amo nila. Ang ganda ng sunset, diba? Oh, ayun. Oh, diba? Ayan. Oh, diba ang taba-taba ng aso ko. <laughs> Si Pakyut yan, guys. Ang taba-taba yan. Sabi, saan ba tayo pupunta? Uwi na tayo. <laughs> Ayan na, doon tayo. Diyan ka muna kasi ako yung unang dadaan. Baka may ahas dito. <laughs> Chinecheck niya talaga guys yung daanan ko. O, diba? Ayan. Kukuha na lang tayo ng papaya guys. Tapos uwi na tayo. Diba? Yung mga kape yan siya guys. Sa ano, sa lugot ba? Ayan, kuha na tayo ng papaya. Para may gulay tayo. May uulamin o gugulayin tayo mamaya. Ayan guys. Dito, pag ano ka lang, matawag dito, yung masipag ka, may lupa, magtanim ka ng mga gulay, papaya, yung iba pang mga gulay, pwede mo din itanim dito. Tapos, kailangan mo din linisan para makikita mo na tumutubo talaga yung ano mo, tanim mo. Ang hirap din pag ganito. Lalo't wala kang pera, ikaw talaga yung sarili mo talaga, ikaw talaga maglinis. Ang init pa naman. Ayan. <laughs> Ayan, si Pakyut yan. Yan, aso ko na yan.
Ayan, bait na bait na mabait na aso. Ayan siya guys. Ayan, may mga kape na yan, may mga bunga na yan. So, kung kailangan natin ng ng kape. Marunong naman akong magluto ng kape guys. Ayan. Ayan, sunset na siya. Malapit na talagang gumabi kaya bilisan na natin. Ayan, may ano na tayo, papaya. Ayan. Ay, mailuluto na tayo mamaya. Oh, ayan, di ba? Ang hirap pag nasa ano ka, sa city kasi kailangan mo pang bilhin yung mga papaya, yung mga mangga. Pero dito, di ba, libre lang. Oh, may ano pa yun. <laughs> May sili. Ayan, sabi na, uwi na tayo. <laughs> Kasi pauwi na tayo, guys. Ayan. Hindi pa naman masyadong ano. Bago kasing nilinisan itong ano guys. Itong sagingan natin. Ayan. Kaso tinatamad ako pag ano, sobrang init kasi. Kaya tinatamad ako pumupunta dito lagi. Hintayin na lang natin pag umuulan na kasi magtatanim pa tayo ng saging dito sa mga bakanteng area na walang tumutubong saging. Actually dati punong-puno yan siya guys, pero napabayaan kasi nga wala ako. Alam mo naman yung mga bata. Kung ano lang yung tumutubo dyan, yan na yun. Pero iba naman tayo pag kita natin na bakante pa siya, pwede pa siya mataniman ng puno ng saging. So, pagdating ng tag-ulan, pupunuan natin yan. Tataniman natin yung mga bakanteng area na yan. O, diba? Yun. Ito na yung papaya natin. <laughs> Lulutuin natin mamaya guys. Ayan, ito na yung mangga natin. Diba? Ang asim. Maganda yan sa ano, suka.
Diba? Alis na tayo. Yun, ito yung ano namin, yung kapihan, sagingan, tsaka yung may mangga, malaking mangga. Actually, madaming mangga yan guys. Pero dito sa area ko, kasi itong area ko, dito ako nabilong. Hinati na kasi ito ng papa ko yung lupa namin na 19 hectares. Tapos, simula sa tawag dito, sa last na kapatid hanggang sa yung pinakauna. Yun. Ako kasi panglima ako, kaya dito ako na bilong. Yun sa akin, may mga mangga, may mga kawayan, bamboo, ganun. Saging. Pero itong saging, ako na itong nagtatanim guys. Yan. Parang hinati na sa amin itong area ba. Kasi matanda na yung mga magulang ko. Wala na nga akong mama. Yung papa ko na lang, matandang matanda na. So, pinaghati na lahat ng mga properties. Yung mga lupa. Kunti lang naman yung yung hati namin. Tigdalawang hectares lang kami guys. Pero okay na yun. <laughs> Pero pag nasa city ka, ang hirap kasi kailangan mo pang magre-rent ng bahay, ganun. Kahit gusto mo magtanim ng gulay, hindi ka makatanim, di ba? Mas mabuti na din na may sarili kang lupa kasi wala kang binabayarang upa. Ayun, ito na yung mangga natin. <laughs> Kasi ano pa siya, likod pa siya guys. So ayan, uwi na tayo guys kasi may dala na tayong mangga tsaka papaya. So nakita na natin yung sitwasyon ng area na madami pa talagang kailangan taniman. Diba? Madami pang area na walang tanim ng kasi namamatay. Namamatay lang.
Yan, ang ganda ng sunset guys. Diba? Ang gandang pagmasdan ng sunset. Yan, uwi na tayo. Kasi takot tayo sa gabi pag dito sa ano, sa bukid. <laughs> Takot ako sa ahas kasi guys. Kaya yun. Uwi na tayo habang nakikita pa natin yung daanan. Ayan, sunset na sunset na. Ayan, yung mga aso natin. Talagang sila yung nangunguna guys. Lahat check. Ayun, pauwi na tayo guys. Yan, si Iday. Si Iday, si Brownie. Yun. Talagang sila yung nangunguna. Oh, ayan, pauwi na tayo sa bahay natin guys. Ayun, yung bahay natin yung may ano. <laughs> Yung, tawag dito. Yung nakikita niyo ba yun? Yun, bahay natin yun. Yung may ano, niyog. Ayun, yung area. Yan yung bahay natin. So, hanggang dito na lamang guys. Salamat sinamahan niyo ako sa pagpunta natin sa ating munting bukid. Hanggang sa muli guys. Salamat sa panonood. Huwag magkalimutang mag-like, mag-subscribe, mag-share at mag-comment. Thank you so much guys. I love you all. God bless everyone. God bless all. Ingat kayong lahat. Hanggang sa muli. Yan, dito na tayo sa bahay. Bye-bye.